Good everyone! It's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aking solo dailies guide dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so yung huli nating daily routine guide is 1 month ago pa. And dahil nga nagbabago yung flow ng laro, eh ibabahagi ko sa inyo yung daily routine ko as of the moment. And magsishare din ako ng tips along the way, kaya huwag niyong isiskip yung video. So huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa... Okay, so as usual, ang una kong ginagawa pagising sa umaga is ang mag-boss hunt, both mini and MVPs. 6 AM ko siya sinisimulan since maaga talaga yung gising ko. And most of the times, eh solo ko lang siyang ginagawa. So normally, eh patay na kaagad yung mga low-level MVPs. Kaya puro high MVPs na lang yung available. And nasabi ko na tong trick na to dati para kayanin mong i-kill yung mga MVPs kahit wala kang pare. Ang gagawin mo lang is una, syempre gumamit ka ng full buffs, yung Star Foods, Milby, etc. I-equip mo yung cards and converter na panglaban sa MVP na yon, ilure mo siya sa entrance, then banatan mo lang. Kapag na-dead ka, eh mag-respawn ka lang ulit, autopath, then banat na naman. Rinse and repeat lang hanggang mamatay yung boss. So around 6:20 AM, eh nauubos ko na yung 5 MVP attempts ko. Kaya isusunod ko naman is yung 10 minis. Papatayin ko lang kung ano yung available. And around 6:30 to 6:35, eh matatapos ko na yung mini hunt ko. So yung method ko na to eh yung pang-casual na galawan, since ginagawa ko lang talaga siya para matapos. Pero kung masipag ka and very competitive, eh pwede mong gawin yung pag-hunt ng bentables. For example, pwede mong i-farm yung shield shard na drop ng Lord of Death. Mabenta yon, around 470k isa. E di sa kanya mo lang ibuhos yung 5 MVP attempts. Ikikill mo nga lang siya every 2 hours. And kung madadrapan ka ng mats sa 5 run na yon, eh easy 2M plus na yon. And pwede ka din mag-hunt ng mga bentable sa minis, gaya ng feather, biotite, etc. na mabilis din mabenta. Pero since tinatapos ko lang talaga siya, eh kumikita lang ako ng around 1M sa pagbebenta ng mats galing sa boss hunt. Sunod kong gagawin is yung mga quest. Dahil tapos ko na yung commission quest sa Yuno and Lighthalsen, eh eto na lang yung mga ginagawa ko. Una is cooking quest. Pupunta lang ako sa Cuisine Association sa Prontera, then gagawin ko yung quest na bigay ni Dwight. Magsasubmit ka lang dyan ng dish and magkakaroon ka na ng 70k Zenny and iilang ingredients. Also, if meron, eh gagawin ko din yung event quests. Kagaya ngayon, merong Finding Deverucci quest. By the way, yung Deverucci sa day 1 eh makikita mo sa top right ng Prontera. Sa day 2 naman ay sa top left ng Prontera South. Sunod kong gagawin is yung daily stab. Ano-ano ba yon? Yung mission board. I-instant finish ko lang yon 3 times. By the way, yung ginugol ko dyan is yung mga belief tokens. I-claim ko yung rewards sa pet labor, Then magsa-sign in lang ako sa daily bonuses. After nun, susunugin ko na yung daily gameplay time ko. And lagi natin tong binabanggit, pag ubos mo na yung mga weekly rewards mo sa POG, Chaotic Invasion, and nabili mo na yung kailangan mong headwear sa BOC, yung pinaka-worth na paggastosan ng gameplay time is Wild Fantasy Fable. Mag-raid ka dyan ng bentables or yung mats na need mo. Yung Oracle, TTB, Punape, and Lost Isle kasi, sugal yung rewards dyan. Kaya dun tayo sa sigurado. Pag naubos ko na yung 180 minutes, yung next ko namang susunugin is daily battles. So syempre, magsiswitch na ako sa multi-job ko mechanic para ma-maximize ko yung farming. Saan ako nagfa-farm? So meron akong tatlong options when it comes to farming. If may balak ako mag-refine ng weapons, sa magic pattern paper ako nag-grind. Dahil bukod sa around 3M yung raw Zeni doon, may drop din siyang rough Oridecons. Kung ang balak ko naman mag-refine ng armors, sa Highland Parasite ako nag-grind. Around 2M yung raw Zeni doon, pero yung drop niya naman is rough Eluniums. And kung Zeni naman ang habol ko, doon ako nag-grind sa nagda-drop ng mabentang materials, gaya ng Burning Heart, Frozen Heart, etc. And this week, dito ako sa Fiery Main nag-grind. Around 1.9M yung raw Zeni dito, pero yung material drops nabebenta for 1.5M mahigit. So usually, nag-offline grind lang ako. And 1 to 2 hours later, paniguradong ubos na yung 10K daily battles. Yun na yung time para i-claim yung mga chests sa daily quest, i-auto-sell sa bag yung mga basura, and ibenta sa NPC shops yung mga magic fuel and Madogear fuels. Tamad kasi ako mag-craft ng bentables eh. Then lahat ng mga loots ko galing sa boss hunt and AFK grind, ipopost ko na sa exchange. So basically, mga 40 to 45 minutes lang yung on-screen time ko kapag gagawin yung dailies. The rest of the day, mag-open na lang ako ulit if may kakalikutin sa build or a-attend sa guild events. And araw-araw, kumikita ako ng around 4.5M Zeni minimum. Medyo mababa yon since tamad nga ako sa MVP hunt. Pero hindi na yun masama, 31.5M per week. Hindi pa kasama dyan yung mga drops galing sa weeklies or yung equips na napupulot galing sa MVP hunt. Kaya imposibleng hindi tayo mag-progress. Kaya enjoy lang natin yung chill gameplay and happy grinding. So, yun. Sana nakatulong tong video na to mga bro para magkaroon kayo ng idea sa kung anong dapat ginagawa daily. And if meron kayong additional tips regarding sa dailies, huwag kayo mahihiyang mag-comment sa baba. Malaking tulong yan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.